Hmm. Hmm. Boss, pa-picture lang isa. Dito lang. Boss, pa-picture lang isa. Hey guys, ganito kaganda mga tanawin dito.
Hello mga Lods, andito naman po tayo sa panibagong vlog natin. Uh, galing po tayo sa Daranak Falls. Ngayon hindi po tayo nakaligo sa Daranak Falls gawa ng sobrang dami ng mga kapwa riders natin at hapon na tayo bago tayo makakaligo sa Daranak Falls. Kaya ang ini isip namin mga Lods na puntahan ngayon ay ang Infanta Quezon. Kaya ito ay binabaybay namin papuntang Infanta Quezon mga Lods. Kasi meron daw magandang falls sa Infanta Quezon, kaya binabaybay na namin. Parang ang ano namin ito mga Lods ay Batman Loop. Batman Loop ang aming gagawin mga Lods. Uh, pag ano, stop over lang ng konti, biyahe na ulit, pahinga, biyahe na ulit. Yan, ganyan ang aming mga destination na mga pinupuntahan namin mga Lods. Wow, sobrang ganda ng view pala dito mga Lods papuntang Infanta Quezon. First time ko lang mga Lods makapunta dito sa Infanta Quezon. Yan, ganito pala kaganda ng daan, nakakaliwalas, ang sarap mag long ride. Yan. At yun nga lang mga Lods, uh, mga kapwa ko motorista, ingat lang po tayo sa palaging pagdadrive po. Uh, lagi po nating dalhin ang mahabang pasensya pag nasa kalsada po tayo. Yan. Mabiyahe na po kami. Papunta kami ng Infanta Quezon para sa sobrang init ng panahon, ay galing pa kami ng Manila, ay kailangan naming mag-swimming para maibsan naman yung init ng panahon.
Super ganda pala talaga ng daan dito mga lods, papuntang Infanta Quezon. Ayun, mapapansin niyo mga lods, yung kalsada hindi siya gaano siyang ma maalog, matantag ba sa unahan. Grabe ang ganda ng tanawin mga lods. Alam niyo mga lods, sa paglo-long ride, pag nag-long ride ka, tapos mga ganito mga, mga magandang tanawin ang makikita mo, marirelax ka. Alam niyo ba mga lods, mga kasabihan nga, ang paglo-long ride daw ay nakakapagod. Sa totoo lang mga lods ay hindi nakakapagod. Nakaka-relax lalo pag ganito kaganda ang view. Yan. Tapos ang ano mga lods ay marirelax yung utak mo, ano, uh, yung stress mo, pag stress ka, uh, pag nag-long ride ka tapos mga magandang tanawin na makikita mo, talagang yung stress mo ma ano siya, mawawala, mawawala pag sa long ride ka. Talagang mai-enjoy mo ang bawat takbo ng iyong motor. Yan, nasa ano na tayo mga lods, uh, ano na tayo ng Infanta Quezon yata to, area na to mga lods. Kaya dahil first time ko lang kasi mga lods makarating dito sa uh, puntang Infanta Quezon, kaya hindi ko pa kabisado ang mga lugar dito. Uh, ay kasama lang natin yung si Dritch na uh, galing pa ng ano rin mga lods, galing pa rin ng Manila, kasama ko. Ayan lagi kong kasama pag naglo-long ride kami. Tapos yung nag-long ride kami sa Mindoro, uh, ano ng Puerto, siya rin ang kasama ko mga lods, kaya lagi kami magkasama pag naglo-long ride kami. Pag hindi kami busy, yan na uh, nag-rides talaga kami mga lods. Mapapansin ko dito mga lods sa daan nito, bihira lang yung mga sasakyan na dumadaan. Kaya napakaganda, lalo sa mga kapwa motorista natin na nagmumotor. Ang ganda dito, napakaaliwalas, nakaka-relax. Uh, ganda ng daan. Uh, ang lalaki ng mga puno. Uh, nakikita mo yung mga bundok mga lods, maganda. Ayan o. Talagang nakaka-relax pag gantong kaganda ang mga tanawin na makikita mo mga lods. Uh, may mga bundok. Ang ganda ng tanawin.
Yan mga lods, uh, stop over muna tayo dito. Uh, picture lang tayo na konti tapos biyahe na ulit. Ah, meron parang ano mga lods, meron nag-shooting. Ayan o. May nag-shooting mga lods. Kaya hindi muna tayo dadaan.
Ito maganda picture, oh.
May ano sila, may dalang drone. Nag-shooting sila mga lods. Ayan o. Ayan mga lods, uh, biyahe na ulit. Uh, nagpa-picture lang dito gawa ng siyempre pag ganitong kagandahan tanawin, first time lang, uh, talagang mapapa picture ka mga lods, na pipicture maganda mga tanawin, nagbibideo-video na mga puno. Kaya mga lods, ano na kami, biyahe na ulit, ratratan na ulit mga lods. Ang ganda ng ano talaga dito mga lods, ang ganda ng tanawin. Talagang enjoy the long ride. Ang ganda ng mga tanawin dito. Bihira lang dumadaan dito mga lods. Mapansin nyo, bihira lang dumadaan ng mga four wheels. Puros karamihan dito mga lods, mga motor. Mga ganyan tanawin, no? Sobrang nakaka-relax ang view. Yan mga lods, uh, parang ano na to mga lods, parang paakyat na. Yan mga bikers. Mga, meron din pala mga nagbabike dito mga lods, uh, paakyat papunta ng Infanta Quezon. Mga ganda ng ano talaga mga lods, oh. Ganda ng tanawin.
Ayan mga lods, ano muna tayo, stop over ulit tayo dito mga lods para yung ganda ng view.
Napakagandang view.
Uh, ganda ng view kasi mga lods, kaya nag-stop over muna tayo doon. Pa-picture muna tayo. Ayan mga lods, biyahe na ulit kami. Nag-ano lang kami ng konting picture-picture dito bago biyahe na ulit kami. Paakyat na kami ng ano ng Infanta Quezon. Marami pala mga kapwa motorista natin pumupunta dito mga lods sa ano ng Infanta Quezon. Talagang ganda talaga kasi talaga ng mga tanawin na makikita mo. No? Ang ganda ng mga puno, ang ganda ng tanawin, nakaka-relax. Hindi lang dyan mga lods, ang ganda ng kalsada, hindi siya maalog talaga. Yung mga ano, kapwa motorista natin mga lods. No? Ganda naman ng katanawin mga lods, ang ganda. Ayan, biyahe na ulit kami mga lods. Ride safe everyone. Uh, ang sarap talaga mag long ride pag ganito ka ganda ang tanawin. Sulit na sulit ang long ride mga lods. Napaka-aliwalas ang tanawin. Sarap ng hangin talaga mga lods. Sarap mag long ride dito sa Infanta Quezon. Nakaka nakaka-relax talaga. Makikita nyo mga magagandang mga tanawin dito sa Infanta Quezon.
Ang ganda ng ano, ang ganda ng tanawin mga lods. Siguro maganda rin dito mga lods pag gabi, ano, mayroon silang mga street light dito sa Infanta Quezon. Maganda rin siguro dito mga lods mag ano, mag rides pag gabi at may ilaw, ayan o, may mga ilaw talaga sila mga, mga street light. Tapos napakaaliwalas ang daan. Hindi siya hassle kasi hindi siya malubak, hindi lubak-lubak na pag nadadaan yung ibang mga kalsada mga si ano ma malubak. Yan, ito mga lods, ano lang, talagang smooth na smooth lang talaga sa mga motor, mga sasakyan, smooth na smooth lang mga lods. So, ganda ng kalsada, hindi siya maalog.
At ayun na nga, at nakarating na nga kami dito sa arko ng Infanta Quezon.
Infanta.
Ang dami mga kapwa motorista natin mga lods na pupunta dito sa Infanta Quezon. Ito yata mga lods ang tinatawag na Little Baguio. Ayan, ano muna tayo dito mga lods, stop over muna tayo dito para magpa-picture, para may remembrance na pumunta dito sa Infanta Quezon. Na dahil first time ko lang pumunta dito mga lods, ayan, nagpicture-picture muna ako tsaka mag-video-video para may remembrance na pumunta dito sa Infanta Quezon. Uh, ganito talaga mga lods, pag first time lang makapunta ng mga destination na magandang pasyalan, uh, talagang susulitin natin ang picture-picture bago tayo bumiyahe mga lods.
Hmm. Hmm. Boss, pa-picture lang isa. Dito lang. Boss, pa-picture lang isa. Pa-picture lang boss, isa lang po. Okay na? Yes. Okay na yan, okay na. Okay na. Hmm.
O, gusto mo isa pa?
Isa pa.
Ha?
Isa pa. Yung ano na lang, walang motor.
Yung walang motor?
Ha.
Dito ako. Tapos,
Mamaya na lang. Oh, pagbalik na natin.
Tara.
Ayan mga lods ay sobrang ano na, init na. Kaya uh, kailangan na nating bumiyahe papunta ng falls sa Infanta Quezon.
Excuse po.
Uh, biyahe na ulit tayo mga lods. Ganda talaga ng pasyalan dito sa Infanta Quezon. Ito pala yung tinatawag nilang Little Baguio mga lods. Uh, dati nakikita ko lang yan sa mga kapwa nagbibideo natin, kapwa vlogger, nakikita ko na sa mga vlogger. Uh, ngayon ay mga lods, napuntahan na natin itong Little Baguio. Uh, ngayon naman ang destination naman natin mga lods ay sa falls. Infanta Falls tayo pupunta mga lods. Let's go! Sarap talaga mag long ride dito mga lods sa Infanta Quezon, nakaka-relax.
Wow, nakaka nakaka-amazing ang ganda ng tanawin dito mga lods sa Infanta Quezon. Sulit na sulit ang long ride mga lods pag pumunta kayo dito sa Infanta Quezon. Kaya mga lods, na ano na, pababa na yata ito mga lods. Ah, pababa na nga. Ang ganda ng tanawin talaga dito mga lods, nakaka-relax talaga pag napa-long ride kayo dito sa Infanta Quezon. Ah, kita yung mga bundok, lalaki ang mga bundok dito sa Infanta Quezon. Sariwa ang hangin, mga aliwalas. Ang mga kapwa motorista natin mga lods, ang galing na rin siguro sila dito. Ayan, napaganda, ganda ng tanawin. Nakaka-amazing ang ganda ng tanawin dito sa Infanta Quezon.
Dito, Sir Dretch. Yan tayo. Okay.
Tayo na nga mga lods, nakarating na nga kami dito sa ano ng falls. Yan, dito kami pupunta. Hahanap muna kami ng pwede naming pagparkingan.
Sa dulo. Ito, no.
Kaya mga lods, marami palang napunta dito. Ano, sa sobrang init ng panahon, marami napunta dito sa falls. At ayun na nga mga lods, naka ano na tayo ng parkingan.
Ayun, papunta lahat dito.
Ah, ngayon pupunta na tayo sa falls.
Bato.
Titignan natin kung maganda ba yung falls dito.
Parbog ng umuro murong. Ito.
Kaya mga lods, nandito na tayo sa ano ng Infanta Falls.
Hey guys, ganito kaganda mga tanawin.
Napakaganda pala dito ng falls mga lods, napakalinaw ng tubig. At alam nyo ba mga lods, pag hindi kayo kumuha dito ng cottage, pag pasok nyo dito, walang ano, walang bayad, walang entrance dito mga lods, dito sa Infanta, sa Infanta Falls. Ay, napakaganda, napakalinaw. Maraming mga naliligo dito mga lods. Eh, dahil sa sobrang init ng panahon, ay maraming mga napunta dito. Ayan, kasama ko si, si Dritch. Ayan, mga nagsiswimming dito. Ayan, dami. Dami nagsiswimming dito mga lods. Talagang pag napapunta kayo dito sa Infanta, ayan, talagang marirelax kayo kasi pag sa travel ninyo, pag gusto nyong maligo, ayan, pwede kayong maligo dito sa ano, ng Infanta. At napaka ano dito mga lods, walang bayad. Nagulat nga kami yung pagpasok namin dito, inaano namin kung magkano yung entrance. Wala palang entrance dito mga lods.
So guys,
Sarap na pag nakababad ka na. Hindi malamig.
Pag, pag, sumi, pag, pag, ano yan, pag viral yan, kasama ako dyan, ha?
Nakikishare ka dyan ng video ah.
Oo.
Naman, Kakawayan Falls pala to, kilulanay na. Kawayan. Ito naman kawayan.
Dapat pinya-pinya kulto.
Pineapple. Kain na. Saan kaya natin yung pinakang kung saan nagagaling to? Bawal na umakyat eh, oh.
Saan nagagaling tubig? Ayan yung grupo. Galing na ako. Hindi, wala na siyang bayad. Dalawa. Director na nagdadyan. Sa tubig. Malalaman naman yan pag bumara yan. Kasi umabot, hindi na nakabara tayo. Yung sa amin, sa probinsya, hindi ho.
Yan, sobrang sarap maligo dito mga lods.
Malaki yan talaga.
Enjoy na enjoy dito sa ano,
Sa mga house.
Infanta, Quezon.
Hindi na siya.
Ah, mga lods, libutin natin yung iba. Tara, let's go, libutin natin yung iba mga lods.
Bahay na.
Oh. Yan. Sobrang lamig yung tubig dito mga lods. Talaga parang may yelo. Oh. Oh. Sulit, sulit ang gala. Napakaganda ng view.
Kaya mga lods, hanggang dito na ang aking video. Uh, thank you so much sa lahat ng mga viewers po natin, sa lahat ng mga sumusuporta po sa akin. Uh, mamaya mga lods, pagkatapos ng maligo, uh, travel naman papuntang Real Quezon.